Nagkalat na naman siya dito ng mga biscuit niya. Tinapon niya doon yung mga ano niya. Ayan siya, nagkakalat. Ayan, nagkakalat ang baby. Pag kukunin ko ito, umiiyak. Okay na. Ay. <laughs> Ay. <laughs> Pati yung balot kinuha. Ano ba, may noto pa dyan. Ana. <laughs> Ito. <laughs> Wala, ayaw eh. Kinuha lahat, oo. Ewan ko ba dito? Ayan, oh. Nililigpit niya ata. Hindi ko alam kung anong ano niya. Naku, meron pa siya mga ano. Alahas-alahasan. Wow, ayan oh. Ba't di ka kumain? Ayaw mo, pero gusto mo na lang dito. Ayun oh. Kinuha na naman. Ligpitin na natin to. Ha? Ligpit na natin. Lagyan natin sa lagayan ng, lagayan na. Tingnan natin kung ilalagay ko doon sa lagayan dito. Kasi dapat maayos yung kanya, ano, ilagay niya ay. Ilagay natin dito ha. Para hindi makalat. Turuan natin magligpit ang baby. Para matuto siya nga. Ayan, very good. Ayun, oh, di ba? Kaya ibang klase magligpit. Masisira yung plastic. Dahan, dahan. Ako na lang maglalagay. Gusto niya siya talaga maglalagay. Ayun. Siya talaga maglalagay. Okay, ganyan oh. Ayan. Ayan. Ano mo yung biscuit oh, napunta na sa ano mo. Teka lang. Teka lang. Hindi iyan nilalagay doon. Sa loob. Kaya gusto niya siya yung maglalagay. Ako na lang ha. Para matuto ka lang kung paano ayusin. Yan. Ganon. Ayan. Ito na lang pala yung biscuit niya. Kaya, ayusin na natin. Ayan, naubos na. Dami namang naubos. Tapos iba na sayang naman. Ayan, talaga na yan. Ayan, yun na lang pala yun.